Alam niyo po, ang concern lang ng Presidente is how to safeguard and put safety nets in place na hindi na nakawin ang pera ng gobyerno sa flood control. So, ang suggestion ko, Mister Secretary, if you may, because the procurement law allows, even the, the amended Republic Act twelve zero zero nine, you can create a special bids and awards committee, you know, composed by your own trusted people, yung mga dinala mo sa D O T R na mga naging A S E C and yung bagong U S E C ninyo, you know, and other direct bureau directors. You can create by law, you know, a special bids and awards committee only for flood control. Pwede niyong gawin yon, Mister Secretary, because for me, it is not fair to totally eradicate flood control, uh, projects because alam natin, Pampanga, you know, is the most vulnerable climate change province place in the country and perhaps in the world. So perhaps you could look into that, uh, Mister Secretary, and, um, and create a special bids and awards committee only for the purpose of securing that flood control projects will be free from corruption. That's all, Mister Secretary. Maraming salamat, uh, Mister Chair, Madam Chair, maraming salamat po.
Thank you. Thank you very much.
Thank you very much po, um, uh, Madam Chair, um, uh, Mister Chairman. We duly note po at uh, maraming salamat po. At, at uh, yung pong unang issue, uh, kinausap ko na po si R D at ang ating uh, uh, mga undersecretaries. Uh, makikipag-coordinate po kami sa Committee on Appropriations para po ma-address yung concern ng ating uh, uh, congressman from Iloilo. Uh, at doon naman po sa ikalawang uh, point, very well taken po. No? And uh, again po, no, i idudulog ko po ito. I will, I will, I will, I will talk to the President po about this. Uh, and uh, uh, but again, we, I think the President has recommended this to Congress, and we leave it po. The executive, I think, leaves it up to the the wisdom of Congress, no, uh, uh, to deal with the uh, removed uh, two hundred fifty-two plus billion uh, locally funded flood control projects. Pero um, makakaasa po kayo that I will discuss this with the President.
Thank you, Mister Secretary.
Maraming salamat.
And Madam Chair, I would, uh, like to inform you ahead that, uh, once na ma, ano to, yung kopya ng mga modifications that have to be done, even for non-allocable, I'll furnish you a copy.
Yes.
Thank you, Madam Chair.
Thank you very much. Okay, next on the list, we now recognize Assistant Majority Leader Antonio Roman the third.
Good evening po, uh, Secretary Vince.
Good evening po.
Hindi po kayo kumakain. Baka ho kayo mangayayat.
Okay lang po. Okay lang po.
Um, yung, may balak po ba maglabas sa uh, gumawa ang D P W H ng master plan?
Da, da, uh, opo, um, kagaya po ng sinabi kanina, uh, meron pong ongoing uh, flood mitigation master plan para sa N C R.
Flood master plan.
No? Uh, ito po ay funded ng, uh, ng JICA at ng World Bank. Ito po ay matatapos next year. Pero meron din pong ginagawang um, opo, um, River Basin, Nationwide River Basin uh, Flood Mitigation Master Plan. Uh, ongoing din po ito. At ito, kaya uh, meron pong mga portion ito ang matatapos this year at next year. So ongoing po ang lahat ng ito ngayon at uh, uh, we cannot overemphasize po talaga ang importansya nitong uh, master plan po na ito uh, kasi nga po um, para maiwasan na po, no, itong mga nakita nating mga hindi magandang nangyari itong mga nakaraang taon.
Yung binanggit yung na River Basin Master Plan, parang kakaiba dahil sinabi niyo River Basin. Ang, uh, ang pinupunto ko po at ang tinutukoy, yung talagang masigasig na master plan sa bawat uh, distrito, bawat bawat uh, L G U, o hindi, bawat distrito na lang dahil uh, meron kayong presensya sa bawat distrito dito sa Pilipinas. Ah, sa halimbawa po sa aking distrito, District one ng Bataan, District two ng Bataan, District three ng Bataan, meron ho bang balak na gumawa ng master plan para sa bawat distrito?
Sa ngayon po, uh, unfortunately, wala pong master plan sa bawat distrito nationwide.
No.
As to meron pong plano, uh, right now po, ang plano pa lang po in the pipeline ay para sa mga major river basins. Pero tama po kayo, no? Kailangan po talagang magkaroon ng uh, tamang pagpaplano ng master plan sa bawat distrito. Unfortunately, wala po yan ngayon at wala din pong plano pa sa ngayon.
So, hindi po nakabudget.
Hindi po.
Para maunawaan ng mga uh, manonood, dahil tayo po ay televised, maaari niyo po ba ipaliwanag ano po yung master plan, yung flood master plan na sinasabi?
Po, siguro po ipapasa ko po kay Senior Undersecretary Sidain para uh, isummarize lang po niya yung current na ginagawang master plan para sa N C R at para dun sa uh, eighteen uh, major river basins nationwide.
Short lang po.
Madam Chair, Your Honor, we have eighteen major river basins sa buong Pilipinas po. Unang-una po, like yung Abra River Basins, uh, ito po yung nakakasakop sa Region one and Cordillera. Yung Apayao Abulug River Basin, ito po ay nasa Region two and Cordillera. Then Cagayan River Basin, again Region two and Cordillera.
Pampanga River Basin sa Region three, Agno River Basin, Region one, two, three, and C A R, Bicol River Basin, Region five, Pasig Marikina, Laguna Bay, ito po yung N C R sa Region four A. Um, yung Panay River Basin, ito po yung Region six. Jalaur River Basin, again Region six. Ilog Hilabangan River Basin, ito po ang Region eight and six. Tagoloan River Basin, ito po yung Region ten. Cagayan de Oro River Basin, Region ten. Agus River Basin, Region ten and B A R M Region. Mindanao River Basin, Region ten, twelve, and B A R M Region. Then Davao River Basin, Region ten and eleven. Tagum Libuganon River Basin, Region eleven. Buayan Malungon, Region eleven, Region twelve, and Agusan River Basin, Region eleven and Region thirteen. Ito po yung nakakasaklaw doon sa major river basins na, na eighteen na under preparations po yung mga master plan saka yung mga detailed design po nitong malaking uh, river basin flood control projects.
Yung ah, Pampanga River Basin po, saklaw po ba nito yung ilog ah, ng ah, sa Bataan, yung Almacen River at Orani River, umaabot po ba ron?
Meron ho from uh, from that region, uh, from that area going towards Chico River, mahuhulog po siya hanggang Pampanga River. Katulad din po yung ta- Talavera River from uh, Tarlac, pasok din po siya doon.
Yung sa Bataan po, yung Almacen River sa Hermosa, Bataan. O kaya yung Orani River dun sa Orani.
Hindi na po siya mga pa.
So wala po sa distrito ng unang distrito na kami po ay nasa Project NOAH na red zone po, na pulang-pula. At ah, palagi po binabaha, wala akong pag-aaral na gagawin.
Opo, um, totoo pong wala pa pong ah, plano para sa master plan para sa mga ah, maliliit na, mas maliliit na rivers sa labas po ng labing walong ah, major rivers. No? And I think it is important po to, to note that ah, ako po naniniwala, kahit bago pa lang po ako dito, na kailangan po natin yan. No? At hindi po tayo makakabasta-basta gumawa na lang ng mga flood control projects kung wala pong ah, plano, wala pong master plan. No? Ah, so, hopefully po, eh, makakahanap po tayo ng paraan para mapondohan po natin itong mga uh, master plan na ganito. And unfortunately po sa ngayon, dito sa current budget uh, proposal, eh, wala pong uh, pondo para dito sa mga uh, planning para sa mga uh, secondary at tertiary river uh, rivers natin sa buong bansa.
Posible po ba ron sa savings na yung pera dapat iginugol doon sa flood control, maaari po bang uh, igugol ito, uh, gugulin doon na lang sa master plan?
Ko po, posible po yun, no? Uh, posible po yan. Uh, again, ano po, no? Uh, idudulog po natin sa ating Pangulo. Uh, pero again, uh, ang recommendation lang naman po, no, ang uh, inilabas ng ating Pangulo at ang talagang uh, uh, merong authority sa ngayon uh, dito sa ating budget, hindi lamang ng D P W H, kundi sa buong budget, ay ang uh, Kongreso. At uh, tingin ko po ito ay magandang idea na maglagay po tayo ng pondo para sa mga master planning at feasibility studies nitong mga napaka-importanteng proyektong ito.
Sa, kung maaari lang po, uh, Secretary Vince, sa bawat distrito po na, na nasa Project NOAH Red Zone, gawin po natin itong master plan. Um, pag, pag sinasabi mo master plan, tama po ba yung pag-unawa ko?
Opo.
Kailangan na malawakan dahil marami pong dahilan at sanhi ang baha. Kaya kailangan ina-address po ang bawat sanhi ng baha magmula sa bundok papuntang dagat. Tama po ba?
Tama po.
So pag sinabi-sabing bundok, pinag-iisipan po natin sa master plan yung kalagayan ng bundok. Kung kalbo na dahil sa logging o kaya may, uh, may quarrying. Tama po ba?
Tama po.
At titingnan din po yung kalagayan ng mga ilog at waterways, baka barado at puno ng basura. Tama po ba yon?
Tama po.
At tinitingnan din po yung lalim ng waterways at uh, lalim ng uh, kailugan at saka dagat para makita baka sobrang babaw, wala na hong lagusan ang tubig. Tama po ba yun?
Tama po.
At titingnan din po yung, siyempre, yung kalagayan ng uh, flood control systems. Uh, para ka makita yung kung matibay nito, kung lahat ng mga lugar na dapat lagyan ng flood control ay may flood control. Tama po ba yun?
Tama po.
So, sa madaling salita po, marami pong sanhi ang pagbabaha na kinakailangan po natin tugunan sa pamamagitan ng master plan, at yung flood control po ay isa lang hong bahagi, isang solusyon lang sa isang masalimuot na problema. Tama po ba?
Tama po kayo, Mister Chairman.
Ayun, kung nagbabalak po ang D P W H na gumawa ng master plan in the future, hopefully, gamitin yung pondong na save natin sa budget na ito at ibuhos doon. Ah, nung tinanong ko po si Secretary uh, Remulla ng D I L G, kanino pananagutan ng paggawa ng master plan? Sabi niya, ng flood master plan, ha, flood resilience master plan, sabi niya, katungkulan daw ng L G U. Ganon din ho ba pananaw ninyo?
Tingin ko po, um, unang-una po, no, um, kailangan po magtulungan ang uh, local government at ang national government. No? Uh, dahil po hindi biro po ang, uh, ang master planning at uh, hindi lang naman po ito saklaw ng isang L G U. Usually po ang ating mga rivers, multiple L G Us po at sometimes even multiple provinces po ang tinatawid nitong mga ilog natin. So kailangan po talaga mag-usap-usap ang lahat, no? Uh, mula L G U, probinsya at ang national government. No? Sa, so tingin ko po kailangan po lahat eh, may input dito sa master planning na ito.
Yeah, agree po ako sa sinabi ninyo dahil talagang mahalaga yung nakikipag-ugnayan sa L G U dahil ah, ang national government merong ah, pananagutan, pero may pananagutan din ang L G U na tutukan yung problema ng pagbabaha. Ngayon, kung gagawin po natin yung problema na yung master plan, ah, sa tingin nyo, ka- kailan po masisimulan to?
Kung magkaroon po tayo ng pondo para sa susunod na taon, uh, sisimulan po natin agad-agad ito, uh, Mister Chairman.
Ah, marahil isa sa mga solusyon na lalabas, kung, kung manghuhula ako sa master plan, ay yung pangailangan ng dredging na kailangan natin mag-dredge. Meron ho bang kapasidad ang D P W H, D P W H na mag-dredge ng mga mabababaw na ilog at uh, nang sa ganun, meron daluyan yung mga tubig?
Opo, kasama, kasama po yan, no, sa dapat mga gagawin natin. No? At uh, tingin ko nga po, no, uh, importanteng importante po yan, uh, lalo na sa mga major urban centers po natin, na talagang uh, marami po sa ating mga ilog at ang ating mga waterways, eh, talaga pong either silted na o uh, patong-patong na po ang mga ang basura na hindi na po nalinis throughout the past several years. So kailangan po yan.
Okay. So, pero hindi na ho hihintayin ng uh, dredging yung master plan. Pwede na ho mauna.
Tingin ko po pwede na pong mauna yan.
Kung mga, kung meron ho kaming ah, kahilingan na dredging, lalapit po kami sa region po ba?
Po, uh, district or region po, pwede pong lumapit ang, uh, ang ating mga L G Us uh, para po ano, no, mag, mag-dredge po tayo at maglinis po tayo ng mga waterways.
Okay. Yung isang tanong ko po, yung pondo ng D P W H para sa mga feasibility studies. Dahil sa aming lalawigan,